Kala ko picture, video pala.
<laughs> Hello guys! Welcome back to my channel! Hello guys! Welcome back to my channel! Nandito po tayo ngayon sa isang magandang garden. Before anything else po pala, inaya ko ang aking kaibigan na mag-aral kami na mag-model-model, <laughs> modeling, oh. Para naman meron kaming magandang poise, pose sa pagpipicture taking. Tingnan niyo po, ayan oh, try and try. Pero talagang hindi po talaga tayo model at hindi po talaga tayo magaling mag-posing-posing. Kaya oh, ayan, try and try, ganun pa rin. Sige lang, okay lang. Makukuha din <laughs> natin yan. At okay lang kahit hindi. Be, maging natural lang, o, di ba? Pasensya na po at may kinakain akong <laughs> biscuits. Wala lang, gusto lang naming magpahinga dito dahil off natin ngayon at kami nagtitipid. Ang dinner namin ay nati de coco na masarap at biscuits, o, di ba? Para may maipon tayo para sa pamilya, para may maipadala pala. O, di ba? Ganyan tayo mga, mga O F W. Ito nga pala ang aking kasamang lagi kong sinasama, sinasama sa aking vlog. <laughs> Pauwi na po siya kaya ano niya na, sin-, sinusulit niya na yung pagtambay dito. <laughs> Dito sa aming lugar. Ayan, oh. Lors, kumusta ang feeling ng pauwi ng Pilipinas after six years?
Hi! Excited. Six years. <laughs> Excited. <laughs> Hindi na, hindi na makatulog.
Excited after six years? Di na makatulog.
<laughs> Kahit next month ba?
<laughs> Ang tanong, may uuwian bang boyfriend?
Wala.
<laughs>
<laughs> Pamilya lang. <laughs>
After six years, kakabuhay ng pamilya niya. Bilib po ako dito, saludo ako sa babaeng itong dalagang ito. Eh. After six years, eh, talagang walang uuwi ang love life. Kasi eh, talagang priority niya yung kanyang pamilya. So, di ba? Ganun po siya kabayani sa kanilang pamilya. Saludo sa iyo, Lors. <laughs> Sige, Lors, mag-enjoy ka dyan. <laughs> Ang ganda po ng aming ano dito, guys, lugar kasi mahangin. Tapos meron lake, ayun, lake sa ano, sa likod, likuran ko. And then may display sila dito na for pictorial ng mga bata. Ayan, oh, gusto po, gusto po sana namin magpictorial kasi maganda siya tingnan for kids, but for kids lang, <laughs> hindi sa amin.
So, ayan. Marami din palang ano dito guys, mga hindi ko alam Christmas lantern ba ito, mga Chinese lanterns na mga red. Ayun, oh, sa lake. Ayun po. At syempre yung mga sosyal, kumakain dyan sa restaurant. Yan, doon. At doon sa likod ko ng mga restaurant. Yan, doon, oh. Pero kami, dahil kami mga ano, mga mahirap lang. <laughs> Kami mga mahirap lamang. <laughs> Kami ay kumakain dito sa tabi-tabi lang. O, diba? Picnic-picnic lang kahit gabi. Ganyan talaga yung buhay namin dito. Thank you, Lord, dahil ganito yung buhay namin. Napaka-presko talaga ngayong gabi na to. O, diba? Ang Lord ang nag-provide ng lahat ng mga pangailangan natin. So, sa Diyos ang papuri. Ito po yung aming dinner ngayon. Ayan o, nata de coco lang yan sa kabiscuits. Yan talaga, nagtitipid tayo para may mapadala sa pamilya. <laughs> And the following day, off na naman po natin. Ayan, o, kaya naghanap na naman tayo ng kaibigan na makakasama. O, diba, sagana tayo sa off. Grabe yung amo natin, sagana tayo sa off ngayong buwan na to. Sunod-sunod, three consecutive days. Ganda. <laughs> Ganda babae.
Uy, bakit video ba yan?
Hindi, kasi kinapture ko lang yung moment natin. Kasi, ewan ko kung kailan naman tayo makakapag-bonding, di ba? Sis, ang ganda natin dito. <laughs> Nandito po kami ngayon sa bilihan ng mga <laughs> yan, nag-twini-twini pa kami. Oo, <laughs> binibidyo ko kung nasan tayo. At syempre, pagkatapos natin maglibot-libot at magpicture-picture, magpa-cute pa-cute, ay pakainin naman dapat ang lupang katawan natin. Kaya ayan po, wala tayong ibang na-order. Medyo may presyo daw po ito. Yan, paminsan-minsan lang naman yan, di ba?
Uy, tingin ka doon oh, sa cam niya. Ang lapit naman ang mukha ko dyan. Ang laki.
Ayan, natapos na po ang off natin at pauwi na tayo. Nagkatagpo-tagpo kami ng dati kong mga katrabaho sa paradahan. Ayan, di maiwasan ang pag-picture-picture. So, para meron tayong memories ng mga dati nating katrabaho. Okay guys, hanggang dito na lamang po ang ating video for today. Thanks for watching. See you guys on my next vlog. God bless you. God bless you. Bye-bye.